Ayan. So, nandito na naman po yung vlogger. <laughs> So, nandito na naman tayo sa ating hatchery. So, after 48 hours, check na po natin kung may nabuhay. Meron nga ba?
Meron, marami.
Ay, puta, meron na. Mukhang positive ah. <laughs> May nakikita ba kayo?
May
Pa?
Sa gilid, meron.
Gilid. So, hindi makikita.
Nasa bayan. Utang na naman kasi.
500.
Pareha mo ah.
<laughs> Akong dalang pera, ano ba kang kwan? Ilang kilo ba yung binili?
Ito na lang magbayad kay Ana.
Pagka 1,000 yung bayad, dapat 10 kilo di bibilin. O siyam.
Sa kay Ana mo naman na ikaw magbayad doon.
Doon ka na babayaran.
<laughs> Okay, Tita Ana. Ayun, may bayar po dito. Ilang kilo kinuha mo kaya?
Dalawa, boss.
2 kilo. Ilang piraso yan?
Anim. Lima, lima lang.
6. Ah, 5.
Lima, lima.
Naging tatluhan, dalawahan, ano? Opo. Malalaki pa rin hito. Lumabo na, no?
Ito na magbayad.
Sumuka na.
Ikaw, di ka ba? Hindi. Maya-maya konti. Wala ako sa hito.
Eh.
<laughs>
<laughs> Sawa na.
Ito na ako naka-vlog eh.
<laughs> Asa na yung mga buhay nating titingnan?
Ito, meron din eh.
Kailangan yata flashlight dyan.
Oo.
Pero meron na, ano?
Meron, kanina.
De, bibili na ba akong Tubipex? O mamibisa muna?
Bakit?
48 hours, tapos bukas hindi papakainin yan, di ba? Sa ika-4 na araw pa. <laughs>
Ay?
Dali. Baba ko muna.
May order daw na dalawang isang kilo.
Ilan po?
Hindi na, eh.
Ito, nasira isa.
Tira ba?
Apo.
Sige, sige.
Sige.
Doon mo na ibigay sa tiyan mo. Sabay.
<laughs> Di kasya, maliit yung plastic. Ayaw bumaluktot.
Ba't yung dalawa yan napagkasya?
Hindi, ayaw niyang bumaluktot eh. Oh.
Bagay, maliit yung nakuha nila. Naghahanap ka na malaki. Bugo ka, kahit sumuno ng malaki. Kalabo ng tubig, di pa ako makita. Di ngayon naman ay nasa kusot ko yung malaki.
Kaya nga.
Dalawa roon, tig-isang kilo.
Di, isa pa.
Tumawag lang.
Ma? Ah, maliliit pa. So, tingnan natin. Pero palagay ko hindi nyo makikita yung napipisa. Kasi maliliit pa po sila. Ito po yung ika-48 hours nung pisa namin. Yan, iilawan ni Tito. Sa gilid-gilid. Nagigilid yung mga yan eh.
Ayun na.
Nakikita ba?
Hindi.
Nandun yan, nakita mo.
Ah, ayun. Oo nga.
Ayun na, ay, nakita mo, ayun na.
Gigilid.
Ayun na, papay.
Ayun sa may batuhan. Opo.
Tanggalin natin ba ito? Baka makatagal ito.
Sa mga may bato. Nanggigilid na po sila.
Ayun pa. Dito naman, dito. Ayan.
Ayun, oh, nasa gilid din.
Makonti lang kasi nailagay mo rin.
Dapat isang kwan lang pala talaga, no? <laughs>
O, pang isa lang yan.
Pang isa lang. So, may napisa. Hindi na po kami bokya.
Kagabi, tumaas na kagabi.
Ha?
Tumaas na ng konti. Ayun.
Sabi nga ni Daddy, parang kwan daw yun. Namatay siguro yun, napuno. Tapos, nagkakarga na lang ulit.
Hindi, nagbukas kasi, hindi ba nagbukas tayo ng hose doon?
Opo.
Kumbaga, malakas yung bawas. Doon sa nagpapasok. Ngayon,
Yan, nagdala po tayo ng starter nung ating wine na dito. So, ayun, kailangan green water. Yun, dami na oh. Kinuha ko lang yan doon sa isa. Nakasama pang kitikit eh. Set up mamaya doon sa styro. Lulundo. So, si Tito nagtatanggal po ng yung pinaglagyan ng eggs. Tapos tayo naman, na-prepare yung sa moina. So, parang kamukha po doon sa bahay, dito sa natin ilalagay sa may, ang tawag dito, styrofoam.
ayun yung itlog, oh.
Asan? Video ko nga. Yan, papagpag po yan. Hindi mo natanggalin to.
Diba?
Nakasagabal. So, after 48 hours, syempre, tinatagtag po yan. Tinatanggal yung net.
Jason, iabot mo nga yung hose.
Gaya po ng ginagawa ni Tito. Ah, pipisitan mo na lang.
Yo.
Pupusitan.
Dapat pala, naikalay ka ako yan.
<laughs> Tinanggal mo eh.
No.
<laughs>
<laughs> Bigla akong baligtad. Oh. <laughs>
So,
Aga mo yata lumabas. Palagay mo ron.
tatanggalin ni Tito. Pipisita na lang para mapagpag. Baka kasi meron pa pong dumikit na hito para malaglag.
Kinakain din daw yata nila yung pinakasil.
Yung kwan, ang alam ko doon, pagka napipisa sila, taban-taban nila sa pusod nila yung sack. Tapos yung pinagitlogan, parang hindi yata.
Sige.
Nililinis talaga yan. Tinatanggal. Hindi naman umaasim, no?
Maginhawang maglinis ngayon, may pressure. Noong una hindi mailaglag yung itlog eh.
Yun nga. <clears throat>
Ito nga, linis na yan.
Oo po. Against the light ako doon pala. Dito maganda, maganda ilaw. Hindi naman sila masasaktan niya sa kwan.
Yeah.
Ay, nasa ilalim sila, no?
Eh, ano na rin yun, hindi naman na, kahit lalayo riyan, matatakot. Pagka ganyan ang pusit. Hanggang bukas siya, maganda-ganda ng tanawin yan. Isa, iangat mo na nga. Dito sa kabila. Diyan, diyan, sumilid. Eh,
Yan, nagamit na po yung isa at nalinis na rin.
paraan mo muna ka.
O, siyempre, nililinis po natin yung kada gamit. Natibo din daw si Dansoy eh. <laughs> Kaya siguro 10 lang yung pinili. <laughs>
Pagka kasi hindi mo linis, babaho.
Oo, ganun nga.
Binibilad ko pa nga yun. Ano, kung may natira mang itlog,
Ito naman.
matutuyo siya. Pero muna rin, Jason.
Yung bato. Saka may tao. Alis po kayo dyan.
Dito ko muna.
Diyan, yung bato dyan. Dahan-dahan, ha? Baka may maganan. Kabila.
Ano yun, malinaw na naman.
Angat. Ano yung itim? Ay, yung sa bato.
Dito ba ito? Oops, itaktak mo muna rin. Dahil baka sa butas ng ano eh, may mga sumama. Taas mo, Jason. Okay, Charlie. Tak-tak. Itak-tak. Oops.
Yan po yung net natin.
Huwag na kaya natin dyan ilagay si Charlie.
Hmm?
Sa labas na lang. Wala naman siguro diyan.
Nataktak na ba yung mga hito?
Oo, laglag na yun. Hindi, yung gilid na lang ma-spray ang ano. Eh, yung gitna niya, alaya. Be. Para huwag nang dumumi riyan sa loob. Ano? Eh, nagdumumi yung tubig. Be. Andiyan lang naman sa gilid dyan. Kung may hito man dyan. O, babasa ko riyan. O. Diba? Dito lang malinis kabila. Eh, magkakadumi lang eh. Okay, andar. Wala naman ang ano rin.
At pala, makakuha dito ng pangganon.
Ha? Ano pang?
Pang-scoop na net.
Hindi pa po masyadong makikita.
Dudumi na ito, ito mo Dapat pala, tinaktak na lang natin, saka ginano rin sa labas.
Ayun sila sa gilid, oh. Nakikita po ba? Ayun sila sa gilid. Hindi kita sa camera. Maliliit pa kasi. Pero may mga buhay din, tita, oh. Dami.
Mukha kami pataba ka ngayon eh. Marami rin, ano?
Ha?
Marami rin siyang makonting itlog na nilagay.
Dami din.
Kaya nga kako eh, ano na rin. Ilolok may dalawa ko ngayon, may tagumpay.
Ayun, oh. Dami din dito sa gilid na to.
Marami yan.
Ah, nabuhay na. Nakabuhay na. <laughs> After tatlong failure, meron na po kaming buhay na isang pagpapisa. Kahit na ang test-test namin ay 4 na piraso lang. 4 na hito lang.
Nakakuha mo ba yung pataba mo?
Hindi pa.
Ano ba yung kinuha niyo pataba?
Wala pa.
Hindi pa ba kayo nakapag-fill up doon?
Hindi pa. Pwede, magpila pa ako mamaya para si daddy na lang sa bukas.
Bye. Pagpunta ka na ron, parang last.
Hanggang Friday daw eh.
Ha?
Hanggang Friday.
Ah.
Pero bukas baka pumunta na kami pagkatapos siguro magpisa.
Eh, ako'y kanina lang kumuha, nag-ano. Pero hindi ko naman nakuha yung pataba.
Aray, aray, aray. Ha?
Hindi ko nakuha yung pataba. Alam Yuri eh.
Nakuha mo na yung voucher?
Oo, okay na. Basta pagka may dumating na pataba, ibigay na lang niya ako.
Opo.
Okay. Sige. Sila, Jason.
Dala, hintay mo ako. Nabuksan mo ba? Ha? Eh. <laughs> Hindi mo inaangat. Baba muna natin. Hindi makabuhat yung kamay ko. Masakit sa kamay. Kailangan ko ng pampalambot. <laughs> Walang kalyo yung kamay. <laughs> Yung natibo ko.
Yan. Takot na matiboy kamay ko. <laughs>
Tibo ba?
Ayan ang haba.
Babae ba yan? Ay, yung lalaki.
Lalaki.
Iuwi ko muna rin.
Sige po. Pakihila mo nga. <laughs> Hindi matiga. Hindi maluwag yung pagkakatali ko. Yan po yung lalaki at babae uli. Yung timbangan dyan sa pakikon. Yan. Ito, galing na pong sa farm. Para, nako, kakonti. Oh. 150. 151. 60 average.
Kaya naman ako.
24.70.
Oh, ganda-ganda pa yung presyo.
Pinipilit ko ang benching ko. Jackpot daw ang benching ko ngayon. <laughs> Ah.
Hello.
Tsaka long pin.
Pagdating ko muna, baka andun yung...
Sige po.
Makikita baka ako yan.
Ah, mga ilaw. May dala pala akong wire.
Madilim-dilim na ako.
Kung gaano karama haba. Eh, nasa mga gilid-gilid eh.
Lumabo tuloy na, hindi makita ko eh.
Nakita ko sa mga gilid-gilid dito kayo. Tsaka doon. Dami-dami din. Kaya na nung wine ako yan. <laughs> Pero sabi sa akin, pagka daw 100,000 ang production ng fingerlings, kailangan daw 5 kilong wine na. Gano'n karaming produce yun? Dapat sobrang dami kong ganyan.
Oh, marami. Oh, Charlie.
<laughs> Alin po? Marami ba? Dali, dali. Diyan ako sa kabila.
Ay, oo nga, no. Yun! Dali, mailawan.
Sa ilalim na.
Oh, dami.
Yeah.
Puta, nagtagumpay nga.
Yeah. Nangingitim sa ilalim.
<laughs> Ha?
Nangingitim sa ilalim.
Kaya nga. Dito rin, no, Tito? Tingnan mo to. Ayun din, nangungingitim eh. Ay, wala pala. Mukhang nagpuntahan dyan.
Yun.
Konti lang. Hindi kasing kapal doon sa kabila.
Oo.
Baka mga gilid-gilid.
May ipon sila. May ipon.
Ayun, doon ako nagulat. Dami.
Oh, ang dami.
Kaya,
Yun, ayun.
ayun, dami din, ano. Linaw ng mata.
Lakas ko ng konti eh. Luminaw-linaw.
Oo po. Effective po yung tubig natin.
Ang galing nga ako. Ang ganda. Kaya si Owie eh. Pero nga ika, punta ko ron. Kaganda eh kung pinipicture ng inyong pisa.
<laughs> Ganado din eh. Linisin na po natin itong isa na to. So ito yung una nating napisa. Ilan yan? Meron po kami makukuhang ilan yan? Apat?
Apat.
Apat. Tapos meron pang natirang isa at dalawa. Ayan, mga fingerlings na lang po. So, ito po yung dating pinisa namin noong December na wala kaming nabilan ng Tubifex. Kaya kami ay nahirapan. Kaya kami ay nagko-culture na po ngayon ng Moina. May dalawa pa doon. Ng Moina. So dito naglagay na rin po ako. Green water din po yan. Ayan. Kinuha ko po doon sa Earth Fund. Ayan. Si Tito naman ngayon yung mga mag-aayos or mag-aalaga nun. Yan, dalawa. Kukunin nila yung dalawa. Tapos, uuwi po muna ako, then babalik na lang po uli ako mamayang gabi. Pisa ng pisa hanggang maraming mahatch.
Nagpipisa yung pag-asa.
Nga, meron po tayong fingerlings. 2, 4, 6, 6. Iuwi ko sa bahay. Mamaya na lang po ulit. Ano ako nakalimutan, Tito, no? Ayun, si Tito Mel. So, inaayos po namin. Maganda po yung naging resulta katulad nga ng sinabi ko kanina. So, mamaya mag-hatch po ulit tayo. Ayan, mag-hatch po ulit tayo. Ihahabol po natin yung ating ibang inahin na ngayong nakita natin na meron naman pong napipisa. Gawa na nga nung nasolusyonan natin yung problema natin sa tubig. Ayan. So, mamaya kita-kita po ulit tayo. Babalik po ako dito mamayang gabi. Then, kinabukasan yung pagpipiga ulit. Okay? Huwag po kayong magsasawang sumubaybay sa amin. Bye-bye!